So ito, release na natin to. Ang naging problem na ito, dinala rito. Andyan si Sir, follower natin yan, si Sir Malupit. Bigla na lang nag-stop. Ayan o, mandar. So, hindi namin hinatulan to ng tranny. Kasi mukhang okay pa naman yung tranny and hindi naman namin masisilip yun eh. So, kung ano lang yung problem niya. Ang namatay sa kanya is TCM. So, nagpalit lang tayo ng TCM. Kung mapapansin nyo ngayon, maraming nagkakaproblema sa TCM kasi sobrang init ng araw, guys. Computer kasi yun eh. So, yung computer na yun nandito sa ilalim. So, imagine niyo sobrang init na nung engine nyo, tapos tanghaling tapat, tapos eh, wala kayong parking. O, edi talagang may magkakaproblema yan. So, computer na yan, nasusunog. Yung sa kanya, nasunog yung computer. Talagang sira. So, pagkabit natin ng TCM, working agad. All goods, hindi na, wala nang paligoy-ligoy yan. Kumbaga, goods na agad yung kotse niya. Nagpalit lang tayo ng drive belt saka ng oxygen sensor. So, palit siya ng palit ng oxygen sensor sa taas, hindi pala yun ang may sira, yun nasa ilalim. Hindi sa amin pinapalitan yung oxygen sa taas eh. So, nakadalawang palit na siya nun. Eh, tinitingnan namin yung code, hindi naman sa taas yung may problem, sa baba. So, ngayon, wala na siyang check engine. So, very goods na to. So, sa ano, laking tulong to yun. Okay na yan. Tubig niya, radiator, may leak daw to eh. Hindi pa naman ganun. Pero, kung isang buwan, pwede pa eh. Sabihin na lang natin sa may-ari, badbadad Buda. Kasi, para di masyado mapagastos, radiator pa. Pa naman ganun kalakas.